Good afternoon, guys! So ayun, on the way na ako sa S M Masinag kasi doon kami magkikita ni Joyce tsaka ng mga inaanak ko, pamangkin, pamangkin na anak, ng mga babies niya. Tapos, ayun, mauna na ako sa venue kasi kailangan mas maaga ako doon para ma-finalize ko, tapos bibili pa ako ng ibang handa. Okay, ang gulo ng aking buhok, and hindi ko ina-expect na hanggang dito sa sa S M I, sa S M Masinag, ang lakas ng ulan kasi kanina na nasa Cubao kami ng rider, medyo tumila-tila na, pero ngayon ang lakas. Ayun, pero si Joyce, tsaka yung mga bata, ayun, on the way na. Tapos sa iba namin kasama, uh, susunod na lang daw sila mamayang mga four or five P M. Pero kami punta na ako doon, tapos dadaan na ako saglit dito sa may S M kasi bibili ako ng uh, sweets or ng ibang pwedeng idagdag para sa handa. Nagulat naman ako guys kasi meron ng Luxe Lim Beauty Products dito sa may S M at meron silang uh, kiosk doon sa pagpasok pa lang sa entrance. Kasi alam niyo naman, di ba, mahilig ako na uminom ng product ni Miss Ana, Ana Magkawas. So yun, going back, di ko alam kung ano yung pwede kong maging ambag para doon sa handa. Although ako na kasi sumagot nung uh, for our rooms na gagamitin. Kasi okay na rin naman yun. Pero ngayon, check lang ako kung ano yung pwedeng mabili. And so far, sweets, kung sweets, anong sweets ang pwede kong bilhin. Pero while waiting kila Joyce na on the way na, ayun, ikot-ikot muna ako dito sa may S M Masinag kasi uh, this is my first time na lang ulit na makakapunta dito. Gawa nga na yung ex ko way, way back, uh, three years, three or four years ago. Palagi kami nandito sa S M Masinag for pasyal lang naman, tapos konting kain. And the reason why, kung bakit yung jacket ko po ganito, kasi meron akong apat na pairs na ganitong ganito talaga yung itsura. May hoodie rin. Ganitong ganito talaga siya. Kaya sa mga nagtataka, bakit hindi ka nagpapalit? Parang hindi ka nagpapalit ng jacket. Chu, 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 chu. Mahilig lang po talaga ako sa color black. And ito yung aking uh, staple na lagi kong sinusuot para uh, good to go, na hindi ko na kailangan pang mag maghubad ng jacket kapag mainit. Kasi ito, kahit mainit, kahit tirik yung araw, hindi siya ganun ka kainit sa katawan. Kasi nga medyo ma uh, manipis. Tapos kapag umuulan naman, uh, nagsiserve to as aking raincoat.
Okay, nandito na kami sa Batis sa Pinagpala and namili lang kami saglit ni nila Joyce ng mga alak tapos ibang food sa My Puregold. And ang fee naman kasi from Antipolo Church tapos tricycle, umabot lang na one hundred twenty pesos. And ayun, sobrang ano lang guys yung area, sobrang uh, pababa. Tapos kanina, <laughs> yung tricycle, yung ano kasi, yung daanan, talagang as in pababa talaga siya. Pero ayun, nandito na kami sa, ayan, ito yung resort. Tapos ayun, yung bit-bit ko lang yung binili ko from Goldilocks na, ang tawag yan, macaroons, puto. Pero yung iba namin binili from Puregold. Pakita ko maya-maya. Ilagay na namin yung mga gamit, tapos uh, pina-finalize na lang. And ito yung uh, pool na nakita namin from online. Sa dami-dami ng pinagbuka namin, dito lang yung hindi fully booked ng weekends. Yan. Ayan siya guys. Ang cute kasi may parang falls dyan. Tapos ayan na siya. Tapos yung room doon. Yan, dito. Dito ata yung ano namin area. Pero sana doon na lang sa loob. Guys, papunta sa room.
Sige, padaanin ko lang sila. Oh. Ay, dala ko na lang po ito para safe lang.
Okay, dito pala sa room. Teka lang! Okay, so dito pala sa room guys, yung, wait lang, sabay yung ano, yung papunta sa baba, dito sa area ng parang cottage namin, and ito yung kanyang itsura. Ayan. Eh, basically guys, ito na siya. Ito yung video okay area. Yan, dyan. Pero wala pang monitor for T V. Tapos dito naman sa side na to guys is, wait lang, open ko yung, ayan. Dito yung kanilang restroom. Tapos, meron ng labasan going sa mismong swimming pool. Tapos, ayan, meron lang, ayan, malawak siya guys. And merong isang ilaw. Tapos, ito, malaki naman yung table. Magpapa-request na lang ako later ng dito for video okay. Tapos, ayan lang. Tapos, paglabas guys, ito yung tsura. Yan. Tapos, dito naman yung paikot. Ay, hindi. Paakyat pala. Going dito sa aming room. Ayan, dito yung aming room sa taas. Tapos, meron ding ibang mga cottages doon. Pero, ito kasi yung sa amin.
And Caleb! Wait lang, ligo na to eh. Huwag mong babasahin ang cam ko ah. Ayun, since tapos na nga ako kumain, medyo nakapag-recharge na. Maliligo muna kami. And tara, tara. Huwag babasahin ang cam ha. Tara. Sumama ka na. Wait lang, ilagay natin ito dito. Be. Hoy. Yan. Yung dito sa part na to guys, hindi siya malalim. Wait lang. Saan ko ba ilalagay? Hindi naman malalim yung dito sa part na area, pero huwag mong babasahin. Dito ka. Bumaba ka na kasi. Natatakot kasi siya guys. Sinubukan ko lang yung pool. Dito sa area na to, medyo mababaw pa. Tapos pagdating naman dito, ayun, medyo malalim-lalim na. And meron sila dito pang kiddie pool. O, pambata. Ayan. Maliit lang to. So, ayan lang siya. Tapos, mabuti na lang merong tindahan doon para just in case mamaya na kailanganin ng shampoo, meron. And, ayun. So far, wait lang. Ayun, mababaw lang. Tapos, same dun sa malaking pool, meron din silang pag ganito dito. Tapos, yun lang naman. And, dali. Hindi, pambata lang to eh. Tapos, ayun yung, ayun yung room namin. Yan, eto. Tapos ay may nakalagay lang na Batis sa Pinagpala and marami pa palang resort na iba-ibang names doon sa, eto, isa rin to. Tapos meron din doon sa taas, meron doon sa rooftop, tapos alam ko dito meron din eh. Ayun, ito lang naman yung ah, hinihingal ako. Hinihingal ako guys, di ko alam kung bakit, pero ayun. Kukunin ko lang yung towel kasi dapat pala bago ako naligo, kumuha ako agad ng towel para pwede kong ipamunas yung aking kamay dun sa towel.
Christmas par- party. Christmas party is done. So, bago kami bumalik na El sa Manila, ah, daan muna kami dito sa Starbucks, dito sa may Sumulong Highway sa may Antipolo. And ayan yung ah, Starbucks na to. So, actually, this, this is my first time and hindi talaga ako coffee lover. Sa Manila, nag pumapasok ako sa mga coffee shops, pero ah, hindi ma hindi madalas kasi hindi rin naman ako ma-coffee. Tapos, ah, ayun, more of ano lang ako, simple, sim, simple drink lang yung gusto ko. And the reason why dumaan kami dito, kung bakit kami dumaan dito, kasi ah, merong overlooking and i-appreciate natin guys kasi ang dami nilang, I think, ah, oo, marami yung magagandang collections dito ng mga Starbucks mugs. Tulad nito. Actually, ito yung una ko nakita. Ayan. Tapos, ito yung kanilang ah, Christmas ornaments. Yan. Tapos, ang cute din ng mga baso. Ito, hindi ko lang sure. Ayun sa L. And ito talaga yung pinunta namin kasi overlooking. Okay, since umuulan, ah, nag-decide kami ni El na hindi na lang kami dito tatambay sa labas. Pero, uh, kuha lang ako ng konting clips kasi, ayun. Hmm, a bit different sa ibang mga Starbucks kasi ito talaga overlooking and ang ganda. Pwede sana kami dito sa labas, kaya lang, ah, baka maambunan kami ng sobra. Pero, ooh, ayan oh. Ayan, ang cute. Tapos meron lang kinoconstruct dyan na house. Then, ayun, pababa siya. Tapos doon naman, i-zoom ko lang. Yan. Yan. Medyo cloudy lang kasi ma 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 maambon. Kaya, medyo foggy.
While waiting, kasi si L na yung pina-order ko kasi ang dami kong bitbit. Ayan, bitbit ko yung bag niya, yung phone ko, tapos yung mga dinala namin papunta kahapon sa Christmas party. And dito na lang siguro kami sa second floor na itong Starbucks kasi maraming, ayun, medyo dumilim, maraming seat and merong mga couches tulad yan. Meron pa namang vacant. Gusto ko kasi talaga sa couch para, ayun, para talaga nakaupo kami ng, ooh, ayan, na maayos. Then, lapag ko lang kayo guys. Ayun. Konting story time lang about sa nangyari kagabi. Wala namang ibang something, pero ayun, sobra ako na happy kasi nairaos namin na maayos yung aming Christmas party. Tapos lahat kami busog. Yan, lagay ko lang dito yung bag ni El. So yun nga, going back, lahat kami busog. Tapos, ayun, ay, sorry. Nag, nag, nagbigay na rin ako ng gifts. Binigay ko na yung, yung in-unbox ko sa, sa previous vlog. Ano pa ba? Ay, wait lang. Oo nga pala. Nakalimutan ko uminom ng aking avocado smoothie. Ay, napipi. Yan. <laughs> Tinake out ko kasi itong tinapay, napipi siya. And itong aking comfort cards, hindi ko, hindi namin siya nagamit kasi sobra kaming nabisi kagabi. Pero kailangan kong uminom ng aking avocado smoothie. Ito pa pala. Yan, mga take out ko kahapon. Nilagay ko na sa bag ko, nilusot ko na siya. Tapos, gamit na gamit yung aking power bank na merong coins na nakamagnet. So yun lang, hindi ko mahanap kung asan. Alam ko nilabas ko na yun. Andi dito lang yun. Ang hindi ko lang nadala, yung aking, yung, yung ano, ah, tawag doon, yung pinapahid ko sa aking face. Yun. Yan, nadala ko pala siya. So, hingi na ako ng water sa baba para ma-dilute ko tong aking avocado smoothie. Kakatapos lang namin umorder ni El. So, uh, sumama ako sa kanya kasi inaayos namin yung for my Starbucks card. So, magsa-start na kaming mag-collect ng mga stickers para uh, <sighs> hiningal ako. Kanina pa, actually kanina pa ako hiningal guys. So, pasok muna ako sa restroom kasi ayun, medyo T M I. Kailangan ko na muna gumamit. And sobra pala ako, share ko lang guys, sobra akong natutuwa sa aking necklace kasi ang kinang-kinang niya kahit wala naman siyang diamonds. Yung kanyang pagka-pearl, tapos yung silver kasi yung setting, yan. Cute. Wait lang, check ko lang kung pumasok na. So, balikan ko kayo later.
Ito yung order ni El.
Mm, naman.
Hindi pa. Yung sa akin hot milk, tapos yung sa kanya may coffee to eh.
Yeah.
Yan lang. Tapos ubos ko na rin yung aking avocado.
Tofu something.